Sa nakaraang kaganapan ay natapos tayo kung saan pagkatapos ilabas ni Liu Yundon ang mga ebidensya laban kay Patriarch Pu na kinolekta pa nitong buong taon ay wala nang nagawa pa ang patriarka kundi tanggapin ang kanyang kapalaran. Kaya naman makalipas lang ang ilang sandali pagsapit ng dapit hapon, makikita nang nakasakay na si Patriarch Pu sa kotse ng pulis kasama si Li Hu at nakapuses ang kamay habang sa labas naman ay agad sumaludo ang pulis sa ating bida para sa nagawa nitong malaking tulong sa kasong ito. Bukod pa dyan, bago umalis ang pulis ay binigyan niya rin ang bida ng isang badge na sumisimbolo sa mabuting mamamayan, subalit habang pinagmamasdan ni Finzon ang badge ay tila natatawa pa ito sa kanyang nakikita. Maya-maya lang ay lumapit si Miss Liu sa ating bida at hinawakan niya ito sa braso. Masayang masaya siya dahil ang akala niya pa naman ay matutulungan niya itong makakuha ng trabaho, ngunit ngayon ay hindi na kailangan pa dahil ito na ngayon ang boss sa kumpanya. Sa kabilang banda ibinigay ni Liu Yundon sa ating bida ang kanyang suporta. Sinabi niya kay Finzon na kung may kailangan siyang kahit ano sa hinaharap ay magpunta lang ito sa Dragon Estate upang makita siya. Sa ibinigay na suporta ni Patriarch Liu ay napangiti rito ang ating bida at masaya siyang tumugon ng pagsang-ayon. Matapos lang niyang tumugon ay hindi na rin siya nagtagal at agad na rin siyang naglakad paalis, ngunit bago pa siya tuluyang makalayo ay ikinaway niya pa ang kanyang kamay habang nagpapaalam sa dalawa. Makalipas ang ilang sandali ay mabilis na nakarating si Finzon sa lugar ni Donald Long, at habang kumakain si Tank hanggang dito sa bahay ni Tandarin ay ipinahayag niya sa kanyang boss na ipinadala niya ang dalawang babae sa kani-kanilang bahay kaya wala dapat itong ipag-alala. Tinanong ni Finzon si Tank pabalik kung bakit ni hindi ito parang naghapunan, subalit mayabang namang nilinaw ni Tank sa ating bida na ang totoo ay dalawang beses na siyang kumain bago siya bumalik. At nang malaman ni Finzon ang katakawan ni Tank ay agad niya itong mabilis na sinapak. Galit na galit niyang ipinahayag na ikatlo na pala niya itong pagkain ngunit kaya pa rin itong kumain ng ganito karami. Gayunpaman sa nangyari ay sinabi ni Donald Long na ayos lang na magtakaw si Tank habang masayang naka-thumbs up pa, sapagkat aminado siya sa kanyang sarili na wala siyang kahit anong talento kung hindi ang kanyang kakayahan sa pagluluto, kaya naman para sa kanya ay maaari lang si Tank na kumain ng gaano karami hanggat gusto nito. Sa kabilang banda sa sinabi ni Donald Long ay aminado naman dito ang ating bida na talagang magaling itong magluto, kaya't kinamusta niya kay Donald Long ang pagtatayo ng isang kainan. Nag-aalalang tumugon si Donald Long na nakapili na sila ng magandang lugar at malapit na rin silang magsimula ng pagninegosyo, subalit nag-aalala lang siya sa kapakanan ni Ivan. Samantala si Ivan na ang sumagot kung saan sinabi niyang baka sobra siyang maging abala sa pag-aalaga sa kanyang kapatid. Sa tanong kanina ni Donald Long ay sumagot na rin ang ating bida kung saan tiniyak niya kay Donald Long na huwag mag-alala dahil maaari namang manatili si Ivan sa kanyang lugar. Siya ang kapatid nito kaya sinabi niya kay Donald Long na maaari nitong ipagkatiwala sa kanya ang kanyang kapatid.
Ngunit nang marinig ni Ivan Long ang sinabi ng kanyang kapatid ay napahagalpak ito ng tawa. Maya-maya lang sa labas ng bahay ay makikitang may dalawang imahe ang nakatayo sa labas ng pinto, kaya naman agad itong nilabas ng ating bida upang salubungin. Matapos lang ni Finzon isara ang pinto ay agad niya ring pinuri ang dalawang nasa labas sapagkat nagawa nila ang isang mahusay na trabaho sa pagliligtas kay Yvonne. Bukod dyan ay mariin pa niyang ipinahayag na nararapat lang ang mga itong makatanggap ng gantimpala. Gayunpaman ay mabilis itong itinanggi ni David dahil aminado silang dalawa na sila rin naman ang may kagagawan, kaya hindi sila nararapat na makatanggap ng kahit anong gantimpala. Subalit binigyang linaw ni Finzon na palagi siyang walang kinikilingan sa dispensasyon ng gantimpala at mga parusa, kung gusto nila ay pwede niya ang mga itong ipadala sa kanlurang rehiyon. Nang marinig ni Jack ang pahayag ng ating bida ay mas lalo itong nabuhayan ng dugo sapagkat hindi niya lubos akalaing maaari silang maging pangunahing sheriff ng bansa sa Ocean East kung makapapasa lang sila sa paglilitis sa kanlurang rehiyon. Gayunpaman mabilis ring nalungkot ang dalawa dahil batid naman nilang ang kanlurang rehiyon ay nasa ilalim ng pangangalaga ng hari ng digmaan, kaya walang sino man kahit ni isa ang nakakapasok sa kanyang military zone. Sa hinaing ng dalawa ay hindi na itinago pa ng ating bida ang kanyang pagkakakilanlan at malakas niyang ipinangalandakan na siya ang nagtatag ng batas sa kanlurang rehiyon. Ngunit nang marinig ng dalawa ang sinabi ng bida ay bagamat may kaunting ideya sila pero hindi gaanong malinaw, kaya sa umpisa ay dahan-dahan nila itong pinroseso sa kanilang isipan. Gayunpaman hindi rin nagtagal ang kanilang hinala ay matagumpay rin nilang nabigyang kalinawan dahilan upang sabay na mapaluhod ang dalawa sa sahig. Kasunod nun ay mabilis na tinawag ni David si Finzon bilang kanilang kamahalan. Nagpasalamat siya sa ating bida para sa pagbibigay ng oportunidad kaya ipinangako niyang makikipaglaban sila hanggang sa sila ay mamatay sa larangan ng digmaan. Matapos ang gawain ni Finzon sa dalawa para sa araw na ito ay pinaalis niya na rin ang dalawa, subalit pinaalalahanan niya rin ang dalawa na huwag nilang ibubunyag ang kanyang pagkakakilanlan sa iba. Sa utos ng ating bida ay walang pagtutol naman ditong tumugon ang dalawa habang nakatungo pa rin ang kanilang ulo. Bukod pa dyan pagkaalis ni Finzon ay nilingon naman ni David si Jack at inakit niya itong asikasuhin nila ang bagay na iyon para sa kanilang Panginoon bago sila tumungo sa kanlurang rehiyon. Sa mungkahi ni David ay masaya naman ditong pumayag si Jack. Matapos ang kaganapan sa bahay ni Donald Long ay mabilis na ring sumapit ang sunod na araw, at agad na ring lumipat ang eksena sa opisina ng mga guro. Mula sa loob nito ay iniabot ni Tinsley kay Ivan ang isang imbitasyon upang makapasok ito sa kanyang gaganaping dinner party para sa kanyang kaarawan mamaya. Bukod dyan ay hiniling niya rin kay Ivan na isama nito si Finzon pagpunta roon. Sa natanggap ni Ivan Long ay masayang masaya siyang nagpasalamat kay Miss Wen, kaya't titiyakin niyang siya at ang kanyang kapatid ay dadalo roon.
Maya-maya lang paglabas ni Yvonne sa opisina, habang naglalakad ito ay makikitang minamanmanan siya ng hibang na P E teacher. Bukod pa doon sa isip-isip pa ni Ginoong Son ay takang-taka ito kung anong nangyari kay Kalbo dahil hindi man lang ito nakakuha ng trabaho, at ang malala pa ay nawawala pa ito. Dagdag pa niya na isa itong hindi responsableng lalaki, kaya naman dahil doon ay wala na siyang pagpipilian pa kundi siya na ang kikilos. Ilang sandali pa ay tila ito'y naging ngiting siraulo habang nagpapakita ng maitim na balak. Sinabi niya kay Finzon na pupuntiryahin niya ang kapatid nito dahil na rin sa hindi niya magawa gawang mahawakan si Tinsley Wen. Matapos magbanta ang hibang na si Quincy Son ay mabilis niyang nilingon ang kanyang kasamahan, kasunod nun ay kinumpirma niya sa babae kung alam ba nito ang kanyang susunod na gagawin kung saan mabilis rin tumugon ang babae habang naiinis na syempre alam niya ang kanyang gagampanang papel. Subalit sa hindi inaasahan na pagkakataon ng dalawa sa mga sandali ring iyon ay bigla na lang sumulpot sa kanilang likuran sina David at Jack na nanggagalaiti at matalim silang pinagmamasdan, kung saan sa laki ng dalawa ay tila nagmistulang isang maliit na nilalang ang dalawa habang tinatanong ni David ang dalawa kung ano ang nagaganap rito. Gayunpaman ay mabilis bumalikwas si Quincy Son sa kanyang kinatatayuan maging ang babae, habang nagpapakita ang dalawa ng peking ngiti ay nauutal namang itinanggi ni Quincy Son ang lahat at ikinatuwiran niyang isa lang itong hindi pagkakaintindihan. Subalit hindi ito pinakinggan ni David at Jack gayong malinaw ang lahat sa kanila na mayroon itong masamang binabalak, kaya naman walang pag-aalinlangan ni David binayo ang ulo ni Quincy Son ng isang malakas na direktang suntok dahilan upang mapalupagi ang hibang na lalaki sa sahig. Samantalang si Jack naman ay malakas na binatukan ang babae, at sa ginawa ni Jack ay napaungol ang babae mula sa kanyang natamong sakit ng katawan. Kaya naman matapos gulpihin nila David at Jack ang dalawang hibang na nilalang ay makikitang bagsak ang dalawa. At bukod doon ay nagmistulan pang kinisot ang dalawa ng mga bubuyog na insekto dahil sa pamumula ng katawan, mga latay at may ilan ring pamamaga sa ilang bahagi ng kanilang katawan. Maya-maya lang habang papaalis sina Jack at David ay may pagkapilyo nilang pinagmamasdan ang dalawa. Bukod dyan ay pinahayag pa ni Jack na mayroon ang mga itong ilang lakas ng loob upang bulihin si Miss Long sabay sabing sobrang tatanga naman nila. Samantala sa magarang villa ng Sun Family, mangiyak-ngiyak na nag-aalalang tinanong ng isang ginang ang babaeng nasa kama kung sino ang gumawa ng ganito dito. Gayunpaman hindi na niya inisip pa kung sino yun dahil hindi na iyon mahalaga pa, kahit sino pa iyon na salarin ay kanyang pagbabayarin. Sa kabilang banda pinatigil ng lalaki ang babae sa pag-iyak, ipinaliwanag niyang ayon sa kanyang mga tauhan ay nagkaroon ng putukan sa pagitan ng mga gwardya ng hari at terorista sa Zikyong Restaurant kung saan si Kaylan ay kasangkot sa nasabing gulo.
Subalit mariin namang binigyang katwiran ng babae na dapat pinuprotektahan ng mga bantay ng hari ang mga sibilyan, kaya naman ididemanda niya ang mga ito at dadalhin sa korte ng militar. Gayunpaman malakas lang ng lalaki sinampal ang makapal na mukha ng babae, galit na galit niyang ipinangalandakan na ang mga teroristang iyon ay mula sa pamilyang Po kung saan si Easton Po ay itinapon sa bilangguan ng gabi ring iyon. Dagdag niya pa na ang prioridad lang nito para sa kanya ay malaman kung ang anak nito ay lumahok sa naganap na labanan. Maya-maya lang nang bumagsak ang babae habang nakahawak sa naiwang lamat sa kanyang muka ay tinanong niya si Ginoong Son na kung paano nito nagagawa sa kanya ang ganito. Ipinaliwanag niyang si Kaylan ay anak nito kaya naman tinanong niya ang kanyang asawa kung bakit hindi man lang nito iniisip ang paghihiganti para sa kanyang anak, subalit imbis na iyon ang gawin ay pinaparusahan pa siya nito rito. Sa sinabi ng babae ay nanggagalaiti namang ipinahayag ng kanyang asawa na masyado nito iyong pinapasaya. Maya-maya lang mabilis na putol ang pagbabangayan ng dalawa nang bigla na lamang may nagsalita mula sa kabilang pinto dahilan upang labis itong ipagtaka ng lalaki. Ipinaliwanag ng nasa kabilang pinto sa kanyang boss na mayroong humiling na makita ito kung saan inangkin ng taong iyon ang kanyang sarili bilang young master ng debtor. Subalit sa hiling ng tauhan ang babae na ang dahan-dahang lumapit sa tauhan, ilang sandali nang gagalaiting binigyan ng babae ng isang malakas na sampal ang kanyang tauhan sabay tanong kung hindi ba nito alam kung paano tratuhin ang mga nang-aapi sa kanyang anak. Dagdag pa niyang katanungan na kung bakit hindi man lang nito nagawang mabali ang mga paa ng may kagagawan at kasabay na rin sa pagbibigay doon ng matinding pagpapahirap. Sa nangyari ay malungkot na tumugon ang tauhan ng walang pag-aalinlangan, dahil wala rin naman siyang magagawa kung hindi sumunod sa utos ng kanyang amo. Samantala namang sa labas ng villa ay makikitang maraming tao ang nakatayo malapit sa tarangkahan, mula roon habang nag-aalab ang pagkainis ng ating bida dahil mukhang walang balak ang mga nasa loob na imbitahan siyang pumasok, kaya't nakakaramdam na ang mga tao sa kanyang likuran ng hindi maipaliwanag na kaba. At dahil hindi siya pinapapasok ay seryoso niyang ipinahayag na kailangan nilang lumaban upang makapagbukas ng daan, habang sa isip-isip naman niya ay hindi lahat ang mga lalaking nanghuli sa kanila ay mula sa pamilya Shangguan. Nagbalik tanaw si Finzon sa nakaraan niyang alaala na kanyang naranasan noong gabing iyon, sa takot ng ating bida maging ang kanyang ina at kapatid ay mas minabuti na lang ng mga itong magsuksok sa kabilang gilid habang nanginginig dahil sa sobrang takot. At sa mga sandali ring iyon ay may isang misteryosong tao ang bigla na lang pumasok mula sa bintana ng bahay, maya-maya lang maging sa pinto ay may isang tao rin ang walang pagdadalawang isip na biglang pumasok na may dala pang sandata. Sa pagpasok ng dalawa ay may pangkukutya nilang masayang pinapanood ang mag-ina, habang sa kabilang banda naman ay laking gulat ng tatlo at walang magawa kundi pagmasdan ang dalawa matapos nilang makita ang mga hibang na nilalang.
Subalit hindi na ipinakita pa kung ano ang sunod na nangyari dahil mabilis na ring bumalik sa kasalukuyan ang ating bida. Sa galit niya ay matinding killing intent ang kanyang nailabas, ngunit kahit na gayon ay may pilyong ngiti pa rin siya sapagkat hindi niya maiwasang maghiganti sa tuwing maaalala niya ang nakaraang gabing iyon. Samantala sa loob ng villa kung nasaan si Ginoong Sun, agad itong napalingon patungo sa pinanggalingan ng malakas na enerhiya, kaya naman malaking katanungan para sa kanya kung anong nangyayari sapagkat ramdam niya ang kabangisan ng bida. Maya-maya ay bigla na lang malakas na bumukas ang tarangkahan kasabay ang pagtilapon ng isang gwardya dahil sa lakas ng impact na kanyang nasalo. Ilang sandali pa sa isang iglap ay walang kahirap-hirap ni Finzon na pabagsak ang apat na gwardya. Sa kabilang banda dahil sa nakita't naramdaman ni Ginoong Sun ay dali-dali na nitong inagapan ang pagtawag sa taong nagngangalang Kapitan Yu, nag-aalala nitong ipinaliwanag sa kabilang linya na mayroon sa kanyang bahay na gustong patayin siya. Sa sinabi ni Ginoong Sun ay mabilis itong naintindihan ng kanyang kausap kaya agad siyang tumugon na parating na siya. Samantala sa sobrang daling napabagsak ni Finzon ang naunang gwardya ay hindi niya maiwasang mapatanong sa kawalan kung ito na ba ang pinakamagaling na gwardya sa Sun family. Subalit hindi rin naman nagtagal ay sama-sama na ring nagsipag datingan ang buong puwersa ng Sun family at agaran nilang hinarangan ang daan ng ating bida. Kasabay ng mga karagdagang gwardya ay dumating na rin sa kaganapan ang dalawang makapangyarihang tao kung saan sa utos lang ng malaking lalaki na lumimpi ay agad na nagsisipagsunuran ang mga bantay, senyales lang na hindi biro ang dala nilang kapangyarihan. Maya-maya lang paglapit ni Tanda sa ating bida, direktahan niyang sinabihan itong anong lakas naman ang loob nitong insultuhin ang pamilyang nakapagsanay na ng halos hindi mabilang na mga opisyal ng militar sa kasaysayan na kagaya ng Sun family. At maging ang lalaki kanina ay nagbigay rin ng kanyang pahayag sa pagdating ng ating bida. May pangkukutya nitong mariing sinabi na nakakahiyang may kinalaman ang pamilya Sun sa isang hamak na tulad nito kaya naman titiyakin niyang pagsisisihan ng ating bida ang pagparito. Gayunpaman sa pagbabante ng dalawang hibang na nilalang ay hindi naman rito nakaramdam ng pangamba si Finzon bagkus inapakan niya pa ang isang lalaking nakahilata sa sahig. Bukod dyan ay tinanong niya pa ang dalawa kung sino ang mga ito upang magsalita dahil ang nais niya lamang ay makausap ang kanilang patriarka. Subalit hanggang sa huli ay patuloy lang na nanindigan ang lalaki kaya agad na rin siyang sumugod sa ating bida habang nakahanda ang kanyang kamao at tinatawag si Finzon na isang mayabang, sapagkat para sa kanya ay hindi ito karapat-dapat makita ang kanilang patriarka. Bukod doon ay pinaalalahanan niya pa ang ating bida na ito ay si Liu Shuanglong ang kapitan ng mga gwardya ang nais pumatay rito. Ilang sandali pa ay tuluyan na ring nabitawan ng lalaki ang kanyang kamao, ngunit walang kahirap-hirap naman itong iniwasan ni Finzon habang medyo naiinis. Kasunod nun ay ang ating bida naman ang umatake kung saan sa bilis nito ay agad nakatanggap ng malakas na sampal ang lalaki, sabay kinumpirma ng ating bida pabalik sa kanyang kalaban kung isa ba siyang mayabang.
Matapos makatanggap ang lalaki ay mabilis itong natauhan sa lakas ng ating bida kaya agad niyang sinabi sa kanyang kalaban na maghintay lang, gayunpaman ay hindi ito pinakinggan ng bida at muli niya lang itong sinampal sa kabila namang pisngi habang kanyang inuulit ang sinabi kanina ng lalaking kapitan. Samantala ang kanina pang nanunood na matanda ay hindi na nakatiis pa sa nangyayari sa kanyang kasamahan kaya naman agad na itong sumugod sa ating bida. Bukod dyan ay sinasabi niya pang pagbabayarin niya ito sabay tawag sa bida na mayabang. Gayunpaman kagaya sa kasamahan ng matanda ay walang kahirap-hirap lang uli ni Finzon binigyan ng isang direktang sampal si Tanda, dahilan upang humiwalay sa bibig nito ang isa niyang ngipin, at kinumpirma pa ni Finzon kay Tanda kung mayabang ba siya. Maya-maya lang nang makabawi si Tanda ay mangiyak-ngiyak nitong itinuro ang kanyang sarili habang nakahawak ang isa naman niyang kamay sa namamaga niyang pisngi, ipinaliwanag niyang siya ang butler ng Sun family. Subalit hindi naman dito natakot ang ating bida bagkus muli niya lang sinampal ang butler sa kabila namang pisngi, at pinagsabihan pa ng ating bida si Tanda na isa lang naman itong butler kaya ano naman kung gayon. Makalipas ang ilang sandali dahil hindi na kinaya pa ng dalawa ang lakas ni Finzon ay napagpasyahan na lang nilang sumuko, may pagmamakaawang nakiusap ang dalawa sa ating bida na tumigil sapagkat sumusuko na sila. Matapos ni Finzon asikasuhin ang dalawa ay ibinaling naman niya ang kanyang atensyon sa iba, dahilan upang ang mga taong nasa likuran ng ating bida ay magtaka at makaramdam ng matinding pangamba. Kaya naman sa takot nilang baka dito na sila matuluyan ay nagkanya-kanya na silang takbo paalis na hindi na iniisip pa kung saan sila pupulutin, at wala nang pakialam pa sa nahuhuli na siya namang pinagmadali ng mga nasa huli ang mga nauuna. Abangan sa susunod kung saan susubukan pa sanang takasan ng patriarka ang ating bida, subalit mabilis itong makikita ni Finzon kung saan malakas niya pa itong liliparin patungo sa kotse ng lalaki. Kaya naman wala nang nagawa pa ang patriarka kung hindi aminin ang pagkatalo at sumuko sa ating bida, subalit sa mga sandaling iyon ay darating ang mga backup ng patriarka, kaya naman palike nito kung nagustuhan mo ang ating video. Mag-comment at kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel ay pindutin mo na para malaman mo ang susunod nating upload. Shout out na rin sa ating mga supporter dyan.